Hello mga katetas! Welcome back to Tetan's Farm! Welcome back to another exciting episode dito sa Tetan's Farm. And for today's episode mga katetan, magdidilig or magpapatubig po tayo ng mga tanim natin dito sa Tetan's Farm tulad ng sili at calamansi trees. Yung mga maliliit po nating kalamansi na nakatanim dito. At ipapakita ko na rin po sa inyo yung mga okra po namin at mahogany trees. Ito nga po pala si Pedong. Ayan, nilalagyan niya po ng diesel yung ating generator na mamaya i-explain ko sa inyo kung bakit nga ba kami may generator dito sa aming farm. Ayan mga katetans, tapos na po ni Pedong lagyan ng diesel ang ating generator. At yung nasa likod naman po ng generator, yung kulay blue, ay tawag po dyan ay dynamo. Okay mga katetas, let me just show you around real quick kung saan ba nanggagaling ang aming tubig. Ayan ang aming submersible mga katetans. Ayan mga katetans, just follow the tubo para makita nyo. Ayan ang aming chicken, hindi po yan yon. Kung saan po nanggagaling at lumalabas yung tubig. Ayan. Yan mga katetans, as you can see, habang papalapit tayo, nakikita nyo na na tumutulo yung tubig, diba? Diyan po lumalabas ang tubig. Ayan. At pwede nyo po siyang igalaw-galaw dito sa mga rows na yan. Okay mga katetans, nandito po muna tayo sa okra. Yan po yung okra plants natin, di ba? Kung naaalala nyo po, nagkaroon tayo ng two vlogs about sa okra natin. Yung updated vlog po natin ay ito po. At yung old vlog natin ay nandun din po, na ni-explain ko sa inyo kung bakit po na-damage yung mga okra natin dahil sa ulan. At paano nga ba natin to ni-rehab sa pag spray na insecticide at fungicide. Ayan, nakikita nyo naman much better sila, much green, at may mga bulaklak na po sila.
Oh my God! Wow!
Ayan, di ba? Nakikita nyo yung mga bulaklak, ang gaganda.
Oh my God! Wow!
Mga katetans, ang aming mga mahogany, kitang-kita nyo naman, very healthy naman po sila, kahit maliliit pa lang po sila. Okay, ito na nga po pala si Pedong ulit. Ayan, sinasara niya nga po yan para umangat po yung tubig or tumaas yung tubig dahil medyo mataas nga po yung mga tanim natin dito as you can see para mabasa po yung ibabaw nila. Alright mga katetans, alam nyo naman dito sa Tetan's Farm, English Tagalog tayo as always para naman maintindihan ng ating manonood na nasa ibang bansa dahil dito sa Tetan's Farm, alam nyo naman, pang international ang energy natin palagi. Umpisahan po natin sa English, going back to our generator and dynamo, tsaka submersible, kung bakit nga ba ginagamit ito sa farming.
Nice.
Five, four, three, two, one.
The use of submersible water pumps in farming irrigation allows for efficient water extraction from underwater sources such as wells and reservoirs. These pumps are submerged directly in the water, which helps in saving energy and providing higher water pressure for agricultural irrigation.
Nice.
Ayan mga katetas, now you know in English. Let's find out kung alam nyo rin in Tagalog, di ba? Katetans, let me explain it naman in Tagalog. Baka kasi na nosebleed na kayo katulad ko. Katetans, ang paggamit ng mga submersible water pump sa patubig sa pagsasaka ay nagbibigay daan sa epektibong pagkuha ng tubig mula sa ilalim ng lupa gaya ng mga balon at imbakan ng tubig. Ang mga pumps, ito ay nilulubog direkta sa tubig na tumutulong sa pagtitipid ng enerhiya at pagbibigay ng mas mataas na presyon ng tubig para sa pagsasaka. Ayan mga katetans, yun na nga po ang explanation natin kung bakit tayo gumagamit ng submersible water pumps dito sa farm. Alright mga katetans, another explanation kung bakit nga ba mahalaga ang pagdidilig. Of course, English Tagalog na naman tayo, right? Watering plants is important in farming because it provides essential moistures that plants needs to grow, develop, and produce healthy crops. Adequate watering ensures that plants receive the necessary nutrients, supports photosynthesis, and helps regulate temperature. Without proper watering, plants can suffer from stress, reduced yield, and poor overall health. And sa Tagalog version ay mahalaga ang pagdidilig ng mga halaman sa pagsasaka dahil ito ay nagbibigay ng mahalagang kahalumigmigan na kailangan ng mga halaman upang lumago, mag-develop, at mag-produce ng malusog na ani. Ang sapat na pagdidilig ay nagbibigay tulong upang makakuha ang mga halaman ng mga kinakailangang sustansya, nagpapalakas sa proseso ng photosynthesis, at tumutulong sa pag-regulate ng temperatura. Kung hindi maayos ang pagdidilig, maaaring magdulot ng stress, mas mababang ani, at hindi magandang pangkahalatan, kalusugan ng mga halaman or tanim natin dito sa farm.
Iya mga katetans, kahit hirap na hirap na ako mag-explain sa inyo kung ano nga bang nangyayari dito sa Tetan's Farm. Gora Gora Wells lang tayo dahil dito sa Tetan's Farm lahat tayo matututo, lahat tayo makakaintindi. And kung kala nyo tapos na explanation of the day natin, hindi pa dahil meron pa tayong dynamo generator na kailangan na-explain in English and Tagalog. Ay mga katetans, bago ako mag-explain again, syempre, panoorin muna po natin si Pedong. Ayan, nakikita nyo naman, di ba? Ang gaganda ng mga sili plants namin at may mga bunga na sila. Ready to harvest na po sila mga katetans. Kaya watch for another episode namin ng harvesting adventure na naman mga katetans. Yan mga katetans, bago ko makalimutan na explain ang dynamo generator. Ayan, explain ko muna po sa inyo yan, of course. Dahil dito nga sa Tetan's Farm, maintindihan natin lahat ng ginagamit namin dito sa pagpa-farm. English-Tagalog version, ito na nga po. A dynamo generator is used for farming because it can convert mechanical energy, often provided by engines or turbines, into electrical energy. This electrical energy can power various farming equipment such as pumps, lighting systems, and machinery, helping to improve productivity and efficiency on the farm.
Oh my God! Wow!
And that's our English version, di ba mga katetans? And for Tagalog, ito na nga, and one, two, three. Ginagamit ang dynamo generator sa pagsasaka dahil ito ay nakakapag-convert ng mechanical na enerhiya na karaniwang binibigay ng mga engine or turbine patungo sa electrical na enerhiya. Ang electrical na enerhiyang ito ay maaaring magamit sa iba't ibang kagamitan sa pagsasaka gaya ng mga pump, sistema ng ilaw, at makinerya na tumutulong sa pagpapabuti ng produksyon at kahusayan dito sa bukid. Tetans, di ba? At akala nyo tapos na ang ating explanation. You are very wrong <laughs> dahil meron pa tayong generator. Bakit nga ba gumagamit ng generator dito sa farm na ito? I will explain that now.
Generator is used in the farm because it provides a reliable source of electrical power, which is essential for operating various equipment and machinery used in farming activities. It ensures that tasks such as irrigation, lighting, running machinery, and other essential functions can continue even in the absence of a consistent grid power supply. Nga mga katetans, di ba? Sobrang nabubulol na ako sa pag-explain dito, but carry bells lang tayo dahil meron pa tayong Tagalog version. Ito na nga mga katetans sa Tagalog version natin in one, two, three. Ginagamit ang generator sa bukid dahil ito ay nagbibigay ng matibay na pagkukuhanan ng electrical na kuryente na mahalaga sa pagpapatakbo ng iba't ibang kagamitan at makinarya na ginagamit sa mga gawain sa pagsasaka. Ito ay nagtitiyak na ang mga gagawing gaya ng patubig, ilaw, pagpapatakbo ng makinarya at iba pa mahalagang gawain ay maaaring magpatuloy kahit na walang regular na supply ng kuryente mula sa grid. Ayun na nga mga katetans, now you know may generator dito dahil nga po wala kaming kuryente dito. Alright mga katetans, I hope you enjoyed this vlog. I hope na marami kayong natutunan sa amin today. Dito lamang yan sa Tetan's Farm. Kung meron po kayong mga katanungan at gustong i-topic sa ating next vlog, please comment down below. At kung gusto mo naman magpa-shoutout, leave your name or your channel down below as well. And kung nag-enjoy talaga kayo sa video na to at na-appreciate nyo ang pag-explain ko, please naman i-like nyo tong video na to, give it a thumbs up, subscribe sa Tetan's Farm, at huwag mo na rin kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga ganap ng Tetan's Farm.
Alright mga katetans, maraming maraming pong salamat sa pagsama sa aming adventure for today's episode again. Sana po huwag kayong magsasawa. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Please take care of yourself and drink lots of water. Ayan! Sa susunod na vlog po ulit, mag-iingat kayo palagi. Bye!